Guys, ang ulam ko po ngayon ay torta. Ayan po guys. Pakita ko sa inyo. Ayan, tortang dilis. At ito po yung nakasalang na. Ayan, papakita ko sa inyo. Ayan siya guys. So guys, salamat po sa inyong walang sawang suporta at walang sawang panunood sa aking mga ina-upload na video. At sa mga di pa po nag-subscribe sa aking YouTube channel, sana po paki-subscribe niyo para lagi po kayo updated sa aking mga i-upload na video. MZB channel po sa YouTube.